Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan guys, for today's videos, nandito na naman po tayo sa tabi ng tiring guys. So kukuha po kasi ako ngayon guys ng tiring para lulutuin ko ng linutlut. So guys, tara guys, kuha na tayo ng tiring. So ito na guys yung tinatawag naming lutlot guys. Ayan guys, hugasan na po natin nakuha kong tiring guys. So ayan, tatanggalin po natin yung mga white white na yan. Guys, so ito na po yung mga lulutuin ko ngayon. Meron po tayong talong, itlog, kamatis, at saka pipino, at saka isang sibuyas. So ilalagay po natin siya guys dito guys. Charan, dito po. Laki ng talong guys. Ay, ang haba pala.
So ayan na guys, hinuhugasan na po natin yung mga talong na ilalagay natin dito sa linutlot guys, na tiring. Ayan, so ilalagay po natin siya sa loob. Hugasan muna natin siya ng maayos. Then, ilagay na natin na, takpan na natin. So ayan guys, isasalang na po natin yung tinatawag naming lotlot guys. So ayan na guys, pipisahin na po natin yung mga itlog na nakuha, na bili ko guys. Ito guys. Tapos, halu-haluin ko na guys. Ayan. Ilalaglag na po natin guys yung itlog guys doon sa loob. Tatakpan na natin siya. Ayan. So ayan na siya guys. Gakulo na siya pero sa tabi lang guys. Ayan.
Lagyan na po natin siya ng pangpalasa. Asin lang po. Lagyan natin dito. So ayan guys, katatapos ko lang po lutuin yung tinatawag naming lutlot. Linutlot na talong, tsaka may kamatis guys. So tara na, bago tayo guys magsimula magkain, kailangan muna po natin mag-bismillah. So guys, ito na po pala yung mga linuto natin, linuto kong linutlot guys. Ayan. Ayan siya guys. Sobrang sarap guys. Sarap talaga guys. So ayan guys, sana po nag-enjoy po kayo sa panonood ng video ko at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe and bye!